Ricarte, ikaw ang napiling mag-head ng Special Forces para sa Alakdan Operations. Kaya ikaw na pumili ng mga tao mo. This is an urgent matter at inaprubahan na ng Presidente.
Kailangan natin ng impormasyon tungkol sa Isla Alakdan.
Sasama ako sa isla. Tutulong ako.
Masyadong delikado, Senador. Hindi tayo sigurado sa kaligtasan mo.
Ricarte, kilala mo bang nasa harap mo? Bago ako naging senador, general ako. Baka pagdating sa isla, ako pa umalalay sa'yo.
Alam ko, Senador. Pero ayoko lang sa huli tayo magsisihan kung may mangyari sa'yo.
Hindi mo ko responsibilidad.
Unahin mo muna ang mga tao mo. We will deploy ASAP. And this is a very confidential matter. Walang dapat makalabas na balita sa media. That's an order.
Yes, sir.
Edgardo! Edgardo, nasan ka? Labanan mo ako! Hindi ako natatakot sa'yo. Susundan kita hanggang impyerno!
Sir, ilang beses na tayo napahamak ni Senator sa ating mga dating operasyon. E ngayon, susugod tayo sa laban na kasama niya.
Ayoko na po sanang magsalita, sir, pero tama po si Paeng.
Wala na tayong magagawa. Utos ng presidente. Magtiwala na lang tayo sa kanila. Pero mag-iingat pa rin tayo sa pwede mangyari sa Isla Alakdan.
Yes, sir.